Akala mo ba ligtas ka na dahil nasa gitna ka ng syudad at malayo sa mga bulkang nakapalibot sa Luzon, kung saan sa lupaing ito makikita mo ang mga matatayog na gusali, kumikislap na mga ilaw at mga kalsadang hindi natutulog? Ngunit sa kabila ng lahat ng yan, may itinatagong lihim ang lupa ng Metro Manila. Sa ilalim ng mga kalsada, sa pusod mismo ng lupa, nakabaon ang abo ng mga bulkan na minsan nang nag-alab. At sa ibabaw nito, itinayo ang ating mga pangarap, mga bahay, gusali, at ang mismong buhay na akala natin ay malayo sa panganib. Na isang maling galaw lang ng kalikasan, pwedeng gumuho ang lahat ng akala nating matibay. Ito ang tinatawag na Guadalupe Tuff, tahimik pero delikado. At ito mismo ang pundasyong inuupuan ng mga syudad na ginagalawan ng maraming tao araw-araw. Handa ka na bang malaman ang lihim sa ilalim ng Maynila? Dahil yan ang ating tatalakayin ngayon. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa unang tingin parang imposible kung saan ang Metro Manila ay isang modernong lungsod puno ng matataas na gusali, expressway at ilaw ng kabihasnan. Subalit ang hindi alam ng karamihan, ang matibay na lupa na inaapakan natin araw-araw ay hindi basta lupa. Sa ilalim ng syudad na ito, nakahimlay ang tinatawag na Guadalupe Tuff, isang uri ng batong nabuo mula sa abo, bunga ng pagsabog ng mga bulkang yumanig sa daigdig, milyon-milyong taon na ang nakalipas. Ayon sa mga geologists, ang Guadalupe Tuff ay binubuo ng pinagsama-samang abo, bato, at mga material na ibinuga ng mga sinaunang bulkan sa timog, partikular na mula sa direksyon ng Taal at Laguna. Nang sumabog ang mga bulkan noon, ang abo ay umabot hanggang sa lugar ng Makati, Taguig, Mandaluyong at maging sa Quezon City. Dito unti-unting naipon at tumigas ang mga abo na siyang bumuo sa pundasyon ng lupa sa malaking bahagi ng Metro Manila. Sa ibabaw nito, nakatayo ang mga gusali at mga kalsadang araw-araw nating dinaraanan. Ngunit sa kabila ng itsura nitong matatag, ang Guadalupe Tuff ay marupok sa malalakas na pagyanig. Kapag may lindol, madali itong mag-crack o mabiyak, dahilan kung bakit napakahalaga ng tamang pagsusuri ng lupa bago magpatayo ng malalaking estruktura. Ito rin ang dahilan kung bakit sa mga malalalim na construction sites sa Makati at B G C, madalas nilang mabungkal ang maputing bato o tila buhanging madaling mabasag. Kapag gumalaw ang West Valley Fault o may dumating na malakas na lindol, hindi lang simpleng pag-uga ng lupa ang pwedeng mangyari. Ang mga lugar na nakapatong sa Guadalupe Tuff, tulad ng Makati, Taguig, Mandaluyong at ilang bahagi ng Quezon City, ay may mas mataas na panganib, hindi dahil may bulkan sa ilalim, kundi dahil sa mismong katangian ng lupang kinalalagyan.
Ang batong ito, na minsang abo ng bulkan, ay matigas sa tingin pero marupok sa katotohanan. Sa bawat pagyanig, maaari itong mabiyak, gumuho o lumambot. At kapag nangyari yan, ang pundasyon ng mga gusali, tulay, at bahay ay maaring mawala ng balanse. Ayon sa mga geologists, ang Guadalupe Tuff ay hindi tulad ng mga karaniwang batong matitibay sa ilalim ng lupa. Dahil ito'y pinaghalong alikabok, putik, at mga tipak ng bato na nagsama-sama dahil sa matinding init noon. Pero hindi ito gaanong siksik o solid gaya ng granite o basalt. Kaya kapag may lindol, ang enerhiya ng pag-uga ay madaling naipapasa rito. Dahilan upang mas maramdaman ang pagyanig sa ilang bahagi ng Metro Manila. Sa mga malalalim na hukay kung saan binubuo ang mga bagong building, lumilitaw ang iba't ibang kulay ng lupa, maputlang abo, buhaghag, at madaling madurog. Parang pinatigas na lapok, ngunit kapag nabasa ng ulan o baha, bigla itong lumalambot at bumibigay. Ganito ang katangian ng Guadalupe Tuff, sensitibo sa tubig, bigat, at galaw ng lupa. Nasa ilalim ng pasaning mga gusaling gawa sa bakal at semento, dahan-dahang nagbabago ang presyon sa bawat patong ng lupa. Kapag nagtagpo ang malakas na lindol at ang marupok na pundasyon ng lupa, ang isang simpleng bitak ay maaaring maging simula ng trahedya, isang pag-alog na sapat na para gisingin ang mga halimaw na matagal nang natutulog sa ilalim. May mga pag-aaral pa ngang naitala na kahit walang aktibong bulkan sa Metro Manila, ang kombinasyon ng Guadalupe Tuff at West Valley Fault ay maaaring magdulot ng malawakang pinsala kung sakaling maganap ang isang major earthquake. Iyan ang panganib na madalas ay hindi napapansin ng marami, na ang mismong lupang inaasahang matibay ay may kasaysayan pala ng pagiging mahina. Sa mata ng siyensya, normal ito, bahagi ng pag-ikot ng mundo at ng takbo ng kalikasan, na ang lupa ay humihinga, gumagalaw, at patuloy na binabago ang anyo ng daigdig. Pero sa mata ng tao, ang bawat pagyanig ay higit pa sa kilos ng kalikasan. Ito ay paalala kung gaano tayo kaliit sa harap ng mga puwersang hindi natin kayang pigilan. Maraming taon na ang lumipas mula nang huling gumalaw ang malalaking fault line, ngunit hindi ibig sabihin nito na ligtas na tayo. Tulad ng isang higanteng natutulog, anumang oras ay maaari itong magising at muling iparamdam ang lakas nito. Ang mga syudad na minsang itinuring na simbolo ng katatagan ay maaring maging saksi sa biglaang pagbagsak ng mga pundasyon kapag nagdesisyon ang lupa na igalaw muli ang kanyang katawan.
Kaya habang abala tayo sa pag-unlad, sa pagtatayo ng mga gusali, at sa pagtakbo ng modernong buhay na tila walang katapusan, dahan-dahan nating nakakalimutan kung ano ang nasa ilalim ng lahat ng ito. Araw-araw, milyon-milyong paa ang dumadaan sa mga kalsadang nakapatong sa abo ng bulkan. Libo-libong sasakyan ang umiikot sa lupaing minsang nilamon ng apoy. Na sa ating paningin, ordinaryo lang itong syudad, puno ng ingay at buhay. Subalit sa paningin ng kalikasan, isa lamang itong manipis na balat na tinakpan natin ng semento. Ang mga toreng itinayo bilang sagisag ng tagumpay sa oras ng lindol ay nagiging paalala kung gaano kadaling mabasag ang ilusyon ng katatagan. Ang tunay na tibay ng isang lungsod ay hindi nasusukat sa dami ng gusali o sa kinang ng mga ilaw sa gabi, kundi sa kahandaan nitong harapin ang mga puwersang matagal nang nananahimik sa kailaliman. Sapagkat walang halaga ang taas ng tore kung ang lupa na kinatatayuan nito ay marupok. Walang saysay ang mga teknolohiya at karunungan kung patuloy nating binabalewala ang mga hudyat na ibinubulong ng kalikasan. Ang mundong ito ay matagal nang nagbibigay ng senyales, mula sa maliliit na pagyanig hanggang sa biglang pagbitak ng lupa. Kaya bago pa man magising muli ang mga dambuhalang banta sa ilalim ng ating mga paa, marahil panahon na para makinig, hindi lang sa mga babala ng siyensya, kundi sa mga paalala ng kalikasan na matagal na nating pinagsawalang bahala. Kailangang pakinggan ang mga sugat ng lupa na tila nagsasalita sa mga pagyanig na dumarating bilang mensahe, at sa mga siyentipikong nagsisikap na ipaliwanag ang mga panganib sa ating paligid. Sa kadahilanang ang bawat pag-uga ng lupa ay hindi pananakot, isa itong paanyaya para maghanda, para kumilos at para huwag nang ipikit ang mga mata sa mga babala ng kalikasan. Dahil ang kaligtasan ay hindi lamang nakasalalay sa swerte, kundi sa kaalaman na ating pinakikinggan. Tahimik man ang lupang ating kinatatayuan, may sarili pa rin itong wika para magbigay ng mga hudyat. At kung hindi tayo matutong makinig, baka sa susunod na pag-uga, yun na ang huling pagkakataong ipapakita nito na buhay pa siya. Ikaw, kailan mo huling naisip kung ano ang nasa ilalim ng mga paa mo? At ano ang masasabi mo sa Guadalupe Tuff, sa lupang pinagtayuan ng mga syudad na akala natin ay matibay, pero ang katotohanan ay nakapatong lang pala ito sa mga batong nabuo mula sa putik ng sinaunang bulkan? Isulat mo sa ibaba ang iyong komento at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.